Kahit bigyan mo ako.
Grabe, saya ng mga Diwata vloggers ngayon.
Ayan.
Yes! You wanna try?
Oh,
Oh, sila Magis na una na.
Art, sabi mo ulo, Art.
Hindi.
Yung ulo. Prepared for ulo.
Eh, papagal-bagal
Ah. Grabe. Ah.
ano.
Walang rice? No more rice?
Ayun ang ulo.
Lang yung ano, ulo.
Yan, ipaparapol daw yan eh, yung
Grabe.
Kain na, Alex.
ulo.
Parapol yung ulo.
O, abang agis ko to ah.
Iparapol yung ulo.
Wala ng kanin doon.
Ito yung ulo.
Yan, kaya Piñas yan, sa may-ari yung ulo.
Oh. Grabe. Ulo para sa pare. Lechon de las Piñas.
Si Idol Alvin T V, nakahanda na yung kanin, no?
Galing kay uh, May kanin na si amin T V.
Secure na, ulo.
Yan.
So ayan guys. Ayun guys, dito naman tayo, lechon lechon. Ayan, madaming uh, lechon.
Bagong gupit, bagong bigla bumihis.
Nanonobat na tayo guys.
Nagmukhang tuloy ano, parang uh, sixty.
Tad-tad.
Ano na
So ayan si Idol Diwata guys.
Kumain kami. Oh, picture ka na kay Batman.
<clears throat> Lechon. So magpapalechon si Idol Diwata kasama si uh, Mama doon sa likod. Uh, titigman lang natin guys kung masarap yung lechon nila. <clears throat> Ayan yung ating mga mga kasama dito guys. Ayan, yung mga kumakain. So thank you, thank you very much. So hanggang dun sa dulo, ang dami ng mga tao guys. So dito, ayan, ayan yung uh, ating mga kasama. Ayan guys, ikot-ikot muna natin dito. Andito si Idol Diwata guys, nagpapa Ayun.
Kain na tayo.
So, so ayan.
Kanin, kanin.
Mahangin dyan guys, dito tayo. Hindi natin makikita.
Ah, grabe oh. Ang uh, videographer nag uh,
Ayan, may nagpadala naman ng lechon.
Lechon.
Maraming salamat. May nagpadala naman ng lechon, guys, pero sa totoo lang, hindi talaga sa akin dito.
So wala na yung may-ari.
Kay Mihart itong pinadala niya sa akin ngayon, ang ginawa ni Big Heart kasi hindi niya daw kayang ubusin. So, kakain kami dito together with vloggers. Hindi to sa akin, nasa kanya ito pinadala.
Sige. Alex Creselo.
So, ang nagpadala nito lechon de las Piñas. So, kakain lang kami. May kikain lang talaga. Kumain na ba tayo? Alex, are you ready to eat lechon?
Yeah! Yo! Woo!
Let's find out.
Lechon.
Oh!
So ayan, ang daming uh, ang dami na naman vloggers.
Kanin natin.
<laughs> Andito yung mga vloggers guys. Ayan sila. Ayan sila madam. Ayan. Ayan ang uh, lechon. Hi ma'am. So ang ang gaganda naman nila. So namin nakapila pa rin doon. Yun ang kumukuha ng uh, Pares Overload guys. So dito naman ay ang mga vloggers. Ayan, mga vloggers yan guys. So mga vloggers na lahat yung uh, nandito kay Diwata. Sabi sa inyo, mga vloggers lang yung ayan. Ayan, oh, puro vloggers yan guys.
Oh, grabe, laki ah.
Oy, grabe na ito ah.
Ah, grabe oh. Grabe.
Ang dami.
The best ka talaga, Lechon de las Piñas.
Lechon de las Piñas.
Shout out, Lechon de las Piñas. Parang, parang binagay mo sa katawan ah.
Ayan guys. Ayan, tadtarin mo na yan.
Grabe, laki niyan.
Oh, kat, kat, katin mo na. Tadtarin mo na. Talutong. <laughs> Mabuhay ang bagong kasal.
Mabuhay ang bagong kasal!
Kasal! Alex Michelle and Bihar!
Tayo. Wow! Delicious! Kiss! One kiss! One kiss! Kiss!
Isa rin ang uli si Diwata.
Wala kayo dyan.
Sabi na, kanin no.
So yun guys, walang kanin, puro lechon.
Grabe, panalo. Sarap ng balat niya, no?
Ang lutong. Ayan guys yung mga...
Nakakatakam na tingnan, guys, oh. Grabe, saya ng mga Diwata vloggers ngayon.
Ayan.
Yes! You wanna try?
Oh, si Yamagis nang una na.
Heart, sabi mo, Lord.
Na.
Yung ulo. Prepared po ulo. Ah, grabe. Oo nga.
Mga ano.
Walang rice? No more rice?
Ayun ang ulo. Yan, ipaparapol daw yan eh, yung
Grabe.
O, kain na Alex.
ulo.
Parapol yung ulo.
O, abang ah, gis ko to ah. Kumuha pa, kumuha pa.
Iparapol yung ulo.
Kuha na ng kanin doon.
Ito yung ulo.
Yan, kaya Ate May Hearts yan, sa may-ari yung ulo.
Oh. Grabe. Ulo para sa pare. Lechon de las Piñas.
Si Idol Alvin T V, nakahanda na yung kanin, no?
Galing kay uh, May kanin na si amin T V.
Yan.
So, ayan guys.
Di ba bawal sa Facebook yung ano?
Kanin, kanin, kanin.
Yung magpapagawa.
So, ayan guys yung ating mga ano.
Lahat ng mga vloggers pwede kumain dito.
Salamat, Ate May Hearts. Lechon naman yan eh. Yan ang talaga gagawin dyan eh. Yan kasi yung may-ari guys ng lechon.
Siya yan may may-ari.
Napanalunan niya sa ano, Lechon de las Piñas. Noong ano, event namin sa ano, Angono Rizal. Yan, napakabait niya, Ate May Hearts. Pasuport na kanyang ano, page guys ha.
Yung lechon ni Whitey Man, hindi natin natikman.
Ah!
Tinubuan na ng santol.
<laughs>
Wala, pinauwi na asawa ko doon. Yan.
Tinubuan na ng santol.
Yan, dito natin.
Wow, amazing.
Wow.
Yeah. Oh, no.
Pwede na, laban na!
Rin mo pa kasi gamay ra ba kasi marami tayo.
Oh, in the butt, right in the butt. Oh!
Si Batman nakain ba na litson niya? Si Batman?
Akin yung buntot.
Si Batman! Ito lang yung Batman na kumakain ng litson. Ito yung Batman. Kumakain na para mabilis lumipad yan. Para mabilis lumipad.
Ay, silipat si Batman.
Namimigay si Batman.
Namimigay na.
Anong lasa, Batman?
Baka naman Batman! Baka naman!
Oh, kain na daw, kain na. Madam Paul. Ayun oh. Ayan, ayan ang mga diwatang vloggers oh.
Tikim, tikim!
Uy, baka mabusan tayo nito.
Tikim, tikim lang!
Baka mabusan tayo.
Wait lang, wait lang guys. Wait lang guys. Wait lang.
Yan na, Janet. Oh.
Yung buto!
Salamat, salamat sa inyo. No? Walang jacket dito.
At may birthday ngayon, si Kuya Tag!
Panalo guys. Uy!
Say happy birthday!
Uy! Happy birthday, Kuya Tax! Nasaan na yun? Ito, ito. Kuya Tax, oh. Ano, Kuya Tax, birthday, Kuya Tax, guys. Yan, advance happy birthday.
Hello, sir. <laughs> Nakas, naka, nakasimple na si, si Idol Alvin T V. Si Alvin T V. <laughs> Kuha ng plato.
Kuha na tayo ng plato, guys.
Plato, plato.
Ayan, ano? Punta-punta ako.
Dampot, dampot.
Kunin natin.
Oh. Ayan, sige.
Bye.
Oh, oh, ito.
Yun.
Ito paborito ni Ito paborito ng Batman.
Lechon. Kaya ng kanin, guys.
Baka maubusan tayo nito.
Kuha tayong kanin.
Stand one minute.
Yan, yan. Thank you so much.
Thank you, Diwata. Thank you.
Thank you for uh, part of my um charity ano sponsor.
Thank you.
So thank you so much and more blessings to come. Hopefully uh, magsama pa tayo before ano ba yun sa Tagalog ay sa English?
Collaboration next time.
Yes, yes, yes.
So hopefully someday we have a second uh, second
Collaboration.
Collaborate.
collaboration and more second sana sa mga ibang ano pa, more uh,
Yes, we will.
Other place.
more more days na magkasama tayo. So para makapa- makapagbigay tayo tulong doon sa mga taong kailangan na matulungan natin. So yun lang naman, maliit lang na tulong to guys, pero at least diba, mas nakakatuwa kapag ka, ah, nakikita natin nakangiti sila at masayang masaya sila doon sa mga nabigay, naibigay natin ng konting bagay lang, masaya na sila doon. So yun yung nakaka, yun nakakatuwa doon, naging na-appreciate nila yung ah, effort natin kahit konting bagay lang siya. At least na-appreciate nila yung effort natin. Kaya thank you so much, Alex.
Translation, translation.
Thank you, congratulations.
Congratulations.
Translation.
English, English, English.
Hug, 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 hug.
Alex, Alex.
Alex, hug, hug.
Thank you, Paul. Thank you, Paul.
Thank you, Paul.
Thank you, my friend.
Hug, Diwata. Diwata, hug.
Yan yung isang ano guys, Canadian na
Oh, I give you even better than that.
Yeah.
nagbigay ng ano, uh,
<laughs> Yeah.
Yeah, hug.
pagkain sa mga homeless.
Alvin, Alvin, Alvin interpreter.
Uh, nag-sponsor yung pinamigay namin kanina.
Oh, Alvin.
What, what is your assessment uh, charity? Uh,
We did. My, what I think about the charity we did? Yeah. Yes, I think it's very inspirational, very motivational, and I think, you know, especially the story, Diwata story, right? It's uh, it's a lesson that anything is possible in life, right? And I think we always have to remember where we come from. So I think what we, we were able to do today, we're in a very fortunate position, and I think it's a beautiful thing. And hopefully we inspire and motivate people to do good things, do small acts of kindness, because the small things go a big way. And I think we made people happy today.
Yes, oo. Thank you so much, Alex. Ano daw sabi niya? <laughs>
Very good. <laughs> Uy!
One more!
Thank you, Paul. Thank
I, I am so very touching and I am ano.
Thank you, thank you. Oh! Sana all.
you.
You lucky.
Thank you, Paul. Salamat po, everyone. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Welcome to the Philippines, Idol.
I love the Philippines. Philippines number one. Number one.
Oh yeah!
Thank you, Alex.
Thank you, my friend. Thank you.
Alex! Kailangan ko! Are you jealous?
Sorry?
Are you jealous? Jealous? Yeah. Yeah. <laughs>
Pinagpalit agad ah!
Bye! Bye! Ulit, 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 bye! Ulit, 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 ulit.
May take two pa.
With who?
Bye!
You guys fix yourself. Really?